Hi guys! Sa video po na ito ay tuturuan ko kayo paano po magLOAd sa Maya app. So as you can see, meron akong one hundred, nagpa-load ako ng one hundred. Uh, pag nakapasok, una-una po bago kayo magkakaroon ng um, Maya, uh, Maya account ay mag-download po kayo ng Maya app, then mag-register po kayo. Kailangan lang po ng inyong number, cellphone number para po makapag-register sa Maya app. Tapos, uh, ganito na po. Ito po yung appearance ng inyong Maya app. So, marami pong feature dito. Pwede niyo pong pindutin yung more para makita niyo po yung ibang uh, mga features ni Maya. Then, pwede po kayo mag-explore, explore dito. So, ngayon po, ang ituturo ko sa inyo paano dito magpa-load kay Maya. So, pindutin lang po natin, hanapin natin yung load. Then, after po natin mapindot, ay ilalagay po natin. Kasi itong number po na ito nag-a-appear, huwag niyo pong sundin yan. Kasi automatic po na lumalabas yan kapag may mga number kayong pinapaload. So, kapag yun ang sinunod nyo, paulit-ulit na yun lang ang papasok, mapapaloadan ninyo. Kaya dapat po, uh, bantayan nyo kung napalitan ba yun or wala. Then, after nyo po ma-check kung tama na yung number na papaloadan nyo, then pumili lang po kayo ng, ng uh, kung papaloadan nyo kung T M, Globe, Smart, T N T, or, or ano. Then, pili lang po kayo ng regular or data or Globe Go. So, kung nakapindutin nyo lang po pwede yung swipe and up. Pwede po natin swipe and up. Then, kapag nakapili na po kayo, pindutin nyo lang po yung buy this load. Then, may additional po yun na charge na papasok doon. Tapos, kung tama po yung network na pinaloadan ninyo, papasok po yung load dun sa number nyo. Tapos, pindutin nyo lang po yung pay now. Then, payment successful. Pindutin nyo rin po yung continuous. At check po natin kung totoong uh, something went wrong. So, something went wrong. Ibig sabihin, kasi hindi ko alam yung network na papaloadan ko na number. Got it? So, pupunta ako dito sa change network. So, change network, kasi hindi ko alam. Pindutin ko yung T M. Then, pag pindutin nyo po ng T M, pindutin yung regular, data, or EasySurf. So, EasySurf, para madali na lang po siya, na-register na siya diretso. Pili lang po kayo dire dito kung ano po yung papaload, ipapaload nyo po sa inyong number. Tapos po ay papasok na po yun. For example, ito. Ah, ito na lang pipiliin natin, EasySurf ninety-nine. Then may mayroon din po siyang additional charge na one, then buy this load.
So, antayin lang po natin. Then, pindutin po natin yung continue, pay now. And payment successful, pindutin din po natin yung continue. So, nakita niyo naman po, ang nalagay is purchased. So, ibig sabihin yung number na papaloadan ko is T M. T M siya. So, yun, may nag-text na po na confirmation. I-double confirm ko lang po kung dumating or pumasok yung load na, na, uh, pinaload ko. So, kung ganito po yung ginagawa kasi matagal ang loading, uh, yan, naglo-loading siya. Pwede nyo naman pong pindutin yung, uh, X. Then, pumunta po tayo dito sa, uh, ito. Nakita niyo naman po, dito tayo sa, um, eh, ano natin, sa wall natin dito sa ating Maya. So, nakita niyo yung one hundred ko kanina ay nawala na. So, para makita natin yung mga transaction natin andito. Ito, titingnan natin dito kung napaload na ba. So, andito po yung mga transaction natin. So, pwede natin i-check. So, yun, pumasok na po doon sa pinaloadan ko na number itong, um, pinaload ko kanina kasi nawala na yung one hundred. Tapos, ito na po yung, um, confirmation. Kung wala po kayong natagong confirmation, dito po sa mga transaction makikita nyo. So, nakikita nyo naman po dito, meron akong pinaload na one hundred, then bumalik po siya, two minutes. two minutes man, nagpaload ako ng one hundred, then bumalik po siya ng two minutes din. So, hindi siya pumasok kasi hindi po siya Globe. So, T M po pala siya. So, kung mali po kasi yung network na nailagay nyo, hindi po siya papasok. Pero ma malalaman nyo naman din po. Sila man po, ganun lang po kadali magpa-load sa Maya app. Yung ating po kasing ginawa ay nag-try po tayo dahil hindi natin alam kung anong network yung ating paloadan. So yun naman po, sana may natutunan po kayo sa tutorial na ito. Mag-like, comment, at share nyo po ang load na ito kung gusto nyo pong matutunan din ng iba. So mas mababa po kasi ang charge ni Maya kaysa sa other na loading, uh, app. So naman po, maraming salamat. Thank you for watching!